Good morning mga idol, kumusta kayong lahat dyan? Nandito tayo sa Alabang. Nag-sit up po tayo ng pang-workout dito. So tara na mga idol, silipin natin. So yun mga idol, ito po yung ating una. Ang ating ladder. Yan. At ito naman yung hurdles natin. 5 piraso. Tapos ito naman po ang ating battle rope. Yan, hanggang dulo po yan. Tapos ito naman po ang ating mga dumbbells. Tapos meron po tayong dalawang gym ball. Kettlebell. Yung plates natin, yan nakalagay po sa kanyang rack. Tapos nandun po yung dalawang gulong. Yan. At ito naman po double in ball. Yan, lagayan po natin doon ng mga gloves. Tapos nandito po yung ating bench press. Yan. Tapos nandito naman po ang mga medicine ball. Pares-pares po yan. 8 kg, 7, 6, at saka yung 5. Tapos meron tayong dalawang electric fan. At ito yung ating timbangan. Tapos meron tayo dito isang punching bag na hindi natin kinabit yung third drops. Tapos nandito naman po ang mga slam ball. Slam ball po yan. Yung dalawa pong nasa dulo, yung kulay pula. Medicine ball po yan. Tapos ito naman po ang ating water dispenser. Yan. Hot and cold. Tapos punta naman tayo dito sa right side. Nandito po yung TRX natin. Ayan po yung TRX. Yan. Nakasabit po siya sa pang pull-ups. Yan. Yan. Tapos nandito din po yung isang cable. Ayan po.
Ito po yung una naming nabili. Yan. Itong pang pull-ups na to, sobrang ano pala to, tibay. Kasi nakatagos yan sa likod. Ayan. So wala po tayong problema yan kahit gaano po kabigat po ang magpo-pull-ups dyan. Tapos ito pala yung mga plates. Yan, maliliit kasi yung butas nito. Yan, para dyan. Yan, nandito yung mga kettlebell. Mga kettlebell natin. Tapos nandito naman po yung jump rope. Yan, jump rope. At nandito din yung kanyang punching bag. Punching bag. At ang mga kettlebell. Yung mga maliliit. Tapos mabigat. Nakalagay po sa rack niya. At nandito naman po yung rubber. Gamit po yan pang squat. Yan, tatlo po yan. Tatlo. Tapos ito naman po ang ating crossover cablemachine. Yan po siya. Tapos nandito naman po ang pang landmine. Yan po, pang landmine po yan. At yung pang push up natin. Yan, umikot-ikot po to. At nandito din yung kettlebell. Tapos nandito din po ang ating foam roller, isang mahaba. Tapos yung isa, ano, sexy. Tapos nandito yung ating mga yoga mats. Yan. Tapos meron din tayo dito ng barbell na Olympic bar, isang 45 at isang 35. Yan. Tapos ang ating floor, naka-puzzle mat po to, na rubberized. Yan. Lahat po yan. Yan. So mga idol, paano nyo ako makontak? I-message nyo lang ako sa aking Facebook account, Obet Castanares, at sa aking IG na coach_Obet_Castanares. Or pwede nyo rin akong i-message sa aking number 09420291553 or sa aking Viber na 09420291553. So, let's go mga idol. Kontakin nyo na ako. So hanggang dito na lang. Bye-bye!